Siguro pinapasok siya. Bakas yung mga ano ng sipit niya mga kabraso. Yung mga bakas malalaki. Yan yung klarong-klaro. Ay. Balik. Talagang sobrang season mga kabraso. Sobrang laki. Ayan yung boarding house natin na palaging binabanatan ng iba. Tapos, ano na sana tayo, kaya lang ayan, ayan oh. May putyutan oh. Good morning mga kabraso. Ayan. Kumusta po kayong lahat dyan? Una sa lahat, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Sa lahat ng mga sumusuporta, ayan po. Kumusta po kayong lahat dyan? February 25 na po. Dito mga kabraso, umano tayo sa, kasi palaging maulan, maano yung tiyempo. Ngayon hindi umulan pero napakalakas ng hangin kaya hindi rin tayo makadayo. Dito lang muna tayo sa may atin. Dito tayo sa sasahan mga kabraso. Dito may mga naaano akong mga hinukayan, mga nanghihingain na alimango dito sa sasahan. Yan yung mga hinukayan niya, ayan. Yan. Nanghihingain yan. Hanapin lang natin dito. Dikit-dikit yung pinag-anuhan niya. Ayan yung mga pinagkainan niyang ano. Paros. Nagbutas dyan, no? Pero medyo matagal na to. Ayan. Wala na, hindi niya tinuloy. Pati dito mga kabraso. Ayan, matagal na rin to. Tinitesting lang. Parang may mga bakas. Nakaumbok yung putik dito mga kabraso. Ay, butas nga ito mga kabraso. Ayan, daming bakas. Ito yung lunggan niya. Ay, thank you Lord.
Linisan natin. May pumunta ring bayawak dito mga kabraso. Siguro pinapasok siya. Bakas yung mga ano ng sipit niya mga kabraso. Yung mga bakas malalaki. Yan yung klarong-klaro. Ay ito. Huwag na nating tanggalin to. Yung maliit na kahoy na to. Maganda yan pang takip niya. Talagang dito, oh, dikit-dikit. Yan mga nanghihingain din siya. Mga pinagbutasan niya. Sa paligid. Buti na lang nagawi tayo dito sa areang to. Kasi dito lang ako palagi. May sapa tapos doon itong matigas ditong bahagi. Ngayon lang tayo dumaan. Papunta sana tayo dun sa labasan. Lawak yung butas mga kabraso. Yan. Ay. Ito palang ano na to ay diretso kalawit na oh. Pangkalawit to. Nakahanda pala. <clears throat> Ang lalaki ng bakas mga kabraso. Sureball nasa loob to. Ano yung mga bakas sa ilalim? Sana lang hindi malalim mga kabraso. Lawak. Ay, lalim. Hindi pa maabot mga kabraso. Diyan tayo gagawa. Para boarding house talaga. Hukay lang tayo mga kabraso.
Kahapon pala mga kabraso, nag-ayos tayo ng tabaw. Tapos nanguha ko ng kahoy. Dalawang piraso lang. Yung tabaw, yung pag lalagyan natin ng bangka para kumbaga balsa, para palagi siyang nakaangat. Kahit may tubig, aangat lang. Nung napunta ako dun sa kakahuyan, maulan kahapon, nakakita tayo ng malaking butas mga kabraso sa gitna ng may sapa. Ayun, hindi ko nakuhaan. Sa awa ng Diyos ay may laman, napakalaki. Andun sa bahay. <laughs> Nakaraang araw tuloy na tayo talagang maghahunting. Kadali tayo ng isa lang din. Yung hindi tuloy naghahunting tapos dun lang sa malapit. Bigay yun, bigay. Bigay ng may kapal. Napakalaki. Andito na mga kabraso. Abot na. Thank you, thank you Lord.
Pangit ng kalawit ko. Laki. Ay. Sumisipit. Ay, napakalakas. Palitan ko yung kalawit natin. Na, nagdidilim na naman mga kabraso. Paulan na naman. Napaiksi yung putol ko. Laki. Ayaw. Hindi basta-basta sumusunod. Ay, napakalaking alimango. Andun na sa entrance.
Ay. Balik. Dito na mga kabraso. Dito natin napalabas. Ano? Ilalabas lang natin mga kabraso dito. Purple. Oh. Talagang sobrang season mga kabraso. Sobrang laki. Thank you, thank you Lord. Napakalaki mga kabraso. Oh. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso.
Walang babae. Tali na natin mga kabraso at ayusin ko pa yung butas. Ay, biyaya mga kabraso. Damot tagnok. Daming ano na maliliit. Angkat lang. Ito. Panghukay lang talaga yung itak natin mga kabraso kay halos di makaputol. Kiluhin to mga kabraso. Surbol. Sana lang hindi umulan habang mag-ano tayo. Ay, sumipit pa. Bitawan mo yan. Itong pumasok oh. Kakawalayan kapag napunta dito yung daliri niya. Yan na. Ay, sumipit ulit. Yan. Yung sipit to ah. Napakalaking sipit mga kabraso. Up. Ay talaga naman. Isa na lang. Ayan. Ay, sana lang makadagdag pa mga kabraso. Napaka-season, napakalaki.
Wala nang hugas-hugas. Ngayon, ang pag-ayos naman nito. Walang mga tuyo. Maganda yung mga tuyo. Tuyong kahoy yung nasa ibabaw kasi hindi mamamaho dito. Yun lang, walang mga tuyo dito mga kabraso. Ganito yung ginagawa natin, pero tambahan lang din kapag nadadali rin ng iba, tapos ayusin natin. Eh sila yung kailangan ay laman lang, hindi na nila ayusin kapag na kuha yung laman, kapag nauna sila. Yun lang yung ano dun mga kabraso. Pasikret natin yung tirada dito. Yung halos hindi ano sa ibabaw. Total dito medyo malayo sa gilid. Kung meron man magagawi dito, yun yung mga ngahoy magsasasa. Haba. Ayan. Kailangan walang siwang mga kabraso. Kay kapag may siwang, kadalasan di sila mananatili o kaya maghuhukay pa ng mas malalim. Halimbawa ganyan, may siwang dito, maghuhukay patuloy ng malalim yan, mahirapan na naman tayo. Kailangan madilim, walang butas. Tapos yung entrance ay ayusin din natin yan.
Ano na lang natin yung putik para yan kasi kapag nakita ng ano, may hinala agad yung tao. <laughs> Ano kaya yan? May naghukay dyan. Ayan, tatakpan ko na to ng baging na to mga kabraso. Ayusin ko yung entrance. Papaulan na. Sana lang makadagdag pa tayo. So, ayan yung boarding house natin na palaging binabanatan ng iba. Tapos ano na sana tayo, kaya lang ayan, ayan oh. May putyutan oh. Bago lang yan. Parang kaano lang. Sobrang lapit lang dito. Dito tayo silip. Parang may pumunta ditong bayawak. Pinasok. Ano? Pinasok ng bayawak. Nakakailang naman dito sa ano lang tayo. Ayan oh. Yan mismo yung puno. Mga ilang di pa lang. Tatlo. Ayan mga kabraso, kauwi na tayo. Ay di na talaga naka ano ba, dagdag. Ito nga pala yung nahuli ko kahapon, yung sinasabi ko na nakita natin dun sa pagkakahoy. Kuha lang sana tayo ng kahoy para sa balsa. Yan mga kabraso. Itong isa. Ito. Parang bulik. Yun naman yung sa pagdayo natin. Yan, tignan natin kung ang timbang nito. Puro isa lang yung nahuli natin. Pa isa-isa. Ito ay malaki ito. Hindi natin nahugasan. Umabot ng 1 kilo. Bigat to. Mahigit. Isang guhit. Yung isang guhit na yan ay para sa mga putik.
Yan. Maraming maraming salamat po ulit sa patuloy na pagsuporta mga kabraso. Kita-kits po hanggang sa mga susunod na episode.